Oh, hara! Oh, good afternoon, good noon mga tolls and friends. Wala tayong magawa, no? So, libangin na naman ang ating sarili. Ganun tayo eh, pag walang magawa, libangin ang sarili. So, aawit na naman ako ng isang kanta, mga tolls and friends. Ang awitin ko ay ito, sariling compose ko to, ang awitin ko. Nagapamagat siya ng Salamat sa Pag-ibig Mo. Itong awitin ko ito, inaalad ko ito eh, sa aking minamahal sa buhay. Lilibet Banyares Kapilitan, yan. Anyan siya naglalaba. Oh, halik, kaway-kaway mo, no? Ah, mamaya na daw. <laughs> So, sa mag, sa awitin ko ito, kung sino man kagusto, paki-share, no? Tapos yung ayaw, scroll na lang, no? Oh, maraming salamat! Maestro, intro! Practice lang po ito, ha? Nung una kang makita, ay ako ay natuwa. Nabighani sa ganda mong mukha. Pag di ka makita, lungkot ang nadarama. Pag-ibig na sa aking pinagpala. Salamat sa pag-ibig mo. Binuhay mo puso't damdamin ko. Salamat sa pag-ibig mo. Panghabang buhay na ito. Saan man tutungo, ikaw lang sa isip ko. Walang makakahadlang nito. Sana'y di magbago ang pagmamahal mo, pagkat ito'y pakaingatan ko. Salamat.
Sa pag-ibig mo. Binuhay mo puso, damdamin ko. Salamat sa pag-ibig mo. Panghabang buhay na ito. Salamat sa pag-ibig mo. Binuhay mo puso, damdamin ko. Salamat sa pag-ibig mo. Panghabang buhay na ito. Panghabang buhay na ito. Panghabang buhay na ito. Panghabang buhay na ito. Thank you sa lahat ng uh, nagagusto sa awitin ko. This is my original composed song by Edmundo Kapilitan. Sa may gusto sa awitin ko, paki-share na lang, no? Like, comment. So sa ayaw, scroll na lang, no? Yung wag naman yung ano, wag naman mag-iwan ng kaunting nakakasakit sa damdamin. <laughs> Scroll na lang. Yun, maraming salamat sa lahat ng aking viewers, tolls and friends. I salute you all. God bless. Why?